Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this is Rodriguez Mama sa Great Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of February 22 hanggang February 28 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Ano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw, na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, ito na. Tunghayan at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Oh. Okay, there's a Ten of Pentacles. There's something for long term, no? There's something financial security. Na magkakaroon ka na pang matagalan dito and happiness and success. And there's an Eight of Cups, something moving forward, no? Parang unti-unti ka na makaka-move on, makakawala, no? Sa lahat ng mga nangyari sa'yo, no? Magkakaroon ka ng pangmatagalan na eksena dito. And there's something that will come in a partnership. Even sa love life, magkakaroon ka na ng for long term. Additional messages. And there's an Ace of Cups, no? It's either a new love life or something, a romantic feeling coming in for you, no? May bagong pag-ibig. If you are being single, may bagong pag-ibig. If you are being taken, maaaring ibalik yung kilig, ibalik yung intimacy ng inyong dalawa ng person mo. Additional messages, and there's an Ace of Swords. No, there's something breakthrough. May mga bagay na magtatagumpay ka na. May mga bagay na magliliwanag na sa utak at isip mo. And this is something na Five of Pentacles in reverse. So this is something, freedom for financial loss, no? Kumbaga, there's something na makaka-recover ka na for finances. So what is the Ten of Pentacles? So this is the Page of Cups by your intuitions, no? Makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka sa inner voice mo. Makinig ka sa visions mo. Unti-unti mo na makikita yung mga ang possibilities. Makikita mo na yung kagad yung mga pagbabago. No, there's a something and information with a look at the bigger picture. No, there's something changes. Malaking pagbabago na magaganap about dito sa eksena mo. Mayroon ako nakikita dito pamana, no?
Let's see what is the Eight of Cups. Inheritance. There's something inheritance. And there's something that's Eight of Wands for something of fast communication and fast movement. There's something that changes. Na malaki yung magiging improvement, no? Ng iyong buhay dito. No? Unti-unti nang magkakaroon ka ng, kumbaga, kumpiyansa, lakas ng loob na makakawala, no? For a negative and of course, poverty. There's the Two of Cups, represent with the Ace of Wands for a new project, new plan. So, maaari magkaroon ka ng mga bagong proyekto na magdadala sa'yo ng partnership. Now, there's something, an investment, guys. Partnership and investment. There's an Ace of Cups, represent one. And there's the King of Swords. So, this is something being wise, no? Maging matalino ka na sa pagpili ng taong makakasama mo, ng taong mamahalin mo, no? Madalas kasi siguro dito, guys, ano ka, no, napapaniwala or parang napapaikot ka na matatalinhagang salita. What is the Ace of Swords? Represent with a board card. Now, there's something trouble. Success coming in for you. Magtatagumpay ka. Kailangan mo lang talaga magliwanag mo ng isip mo sa lahat ng mga bagay-bagay. No? May mga nangyayari kasi dito kaya hindi magkaroon ng mga pagbabago sa eksena mo kasi hindi mo parang tinatanggap, no, sa isip at puso mo yung mga possible na kailangan mong gawin, no, solution, no? Kaya kumbaga nagiging parang matigas ang ulo mo dito, no? May pagkamatigas ang ulo mo dito. Let's see what is the Five of Pentacles in reverse. So this is something the Fool for leap of faith. No, dahil kumbaga sinasabi na kailangan mo maniwala at magtiwala dahil nandito yung ano eh, tagumpay. Magtatagumpay ka, kailangan mo magtiwala sa sarili mo. No, let's see what is the additional messages for the Ten of Pentacles was a Page of Cups. Referencing with a Nine of Cups, a Nine of Pentacles. So this is something, a financial windfall. May pagmulan talaga ng biyaya. Makinig ka sa sarili mo, no? Magtiwala ka sa sarili mo. Kayang-kaya mo siyang ano, kunin, no? Or kayang-kaya mo siyang makuha yung mga bagay na yon, no? Kayang-kaya mo siyang ma-convince, no, yung mga tao sa paligid mo. And there's a Three of Cups, something a celebration. No, maraming celebration dito na unti-unti nang kumbaga mararamdaman o matatamo mo, no? Yung dating yung hindi mo nararanasan, ang layo-layo na sa dating ikaw. No, 5 years, 10 years from now, there's a something that changes and development sa buhay mo. And there's a Two of Cups because the Ace of Wands, represented with the Devil card. See? Mag-ingat ka lang dito with the partnership kasi mayroon ditong temptation or may tukso. No, mag-ingat ka lang. What is the Ace of Cups and obsession at the same time? What is the Ace of Cups and the King of Swords? Represented with the Five of Cups. Now, there's something disappointment. Now, maging wise, maging matalino ka. Sa madaling salita, getting to know each other. Kilalanin mo muna yung tao na to bago mo papasukin ulit sa buhay mo.
What is the five, okay, what is the Ace of Swords, the World card? Represent with the Two of Pentacles, balance. No? Maging balance ka, emotional, physical, mental. What is the Five of Pentacles in reverse? Because the Fool card. So this is the Sun card. There's a pure positive outcome. No, lahat ng mga bagay na to magliliwanagin sa'yo. Lahat ng mga bagay na to magliliwanag sa'yo. Matatauhan ka. No? Unti-unti magsisingit sa utak mo na naku, baka maulit to, na kailangan ko munang pag-isipan, ganito, ganyan. Kumbaga, kailangan nyo munang kilalanin yung isang bagay o isang sitwasyon o yung isang tao. No? Bago ubalik ulit yung tiwala dun sa eksena. What is additional messages for the outcome? For the outcome is the Nine of Wands, no? Kumbaga, sinasabi na perseverance, konting tiyaga, no? There's something near to success. Magtatagumpay ka dito, kailangan mo lang talaga maging tahimik, no? Kailangan mo lang talaga maging mahinahon. And this is something the Three of Pentacles, collaboration, or kung communicate clearly. Kailangan mo makipag-usap ng maayos, no? Ano yung disappointment or something, ano yung advantage and disadvantage, ano yung mga bagay na magbibigay ng disappointment sa'yo. Kailangan alam niya yon, no? Even your flaws, no? Kailangan alam niya rin yon. What is additional messages, no? Pagdating sa finances and career. Representative the Queen of Cups, magkakaroon kayo ng emotional healing dito, guys. Emotional and of course, magiging mature ka pagdating sa feelings mo. And there's a Two of Wands by choices. No? Mas pipiliin mo na ngayon na yung maging practical. And this is something the Seven of Wands. Para proteksyonan sarili mo, proteksyonan yung grounds mo. Let's see one more card, please. One more card to clarify this reading for finances. So this is something that to observe. There is a decision that you need to make, no? Kailangan mo magdesisyon na proteksyonan mo yung sarili mo or yung grounds mo, even your territories, even your finances, no? Additional messages pagdating sa love life. There's a judgment for a wake-up call, na spiritual awakening. So, ibig sabihin dito, mayroon talagang bagay na lilitaw or kumbaga magliliwanag sa'yo. And there's the King of Cups. Kung talagang tong tao na to ay para sa'yo, na matatanggap ka sa lahat ng aspeto. One more card to clarify for about sa love life. And there's a Hierophant for the education. Na may mga bagay na dapat mong matutunan pagdating sa relasyon. Pagdating sa pagpasok sa relasyon. Na matuto ka na sa nangyari sa nakaraan. There's something you learn, or lesson learned, educations, no? Kailangan marunong ka mag-research, background check. Additional messages about sa health. Sa health mo, there's an Eight of Pentacles for focus, no? Mag-focus sa sarili mo and there's the Moon card for truth reveal. Malalaman mo ang kahulugan ng sarili mo. No? Ang tunay na kahulugan ng sarili mo or ng iyong pangangatawan, ng iyong kalusugan. Huwag mo masyado, nag-overfatigue ka dito, masyado mong nagmamadali na matapos ka dun sa ginagawa mo or either, kumbaga, hindi mo na napapansin yung sarili mo. So, kailangan mong maging ano ngayon, no? Maging maingat, no? At alagaan yung sarili mo. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card represent what?
And there's a freedom, I told you so. No, for yin and yang oracle card, there's a freedom. Makakalaya ka talaga. No, there's a lot of opportunity coming in for you and there's a truth, no? No, lalabas na lahat ng katotohanan mismo sa bunganga at mismo dyan sa harapan mo. And there's an earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. May kinalaman ka sa Taurus, Capricorn, Virgo. So let's see what is additional messages for synchronicities. For synchronicities represent what? There's a black, there's a magician, my God, no? Kailangan mo nang i-block yung dati nang nakasira sa'yo. And there's a magician. No, meron talagang ditong ano, ah, my God, thank you. Ibig sabihin dito guys, no, meron daw nag-block sa'yo dito na gumawa ng black magic para daw hindi mo matagpo, para magkakaroon ka ng love life. And because tendency, magbabago yung pagtingin niya or magbabago yung eksena niya, magbabago yung energy niya. No, kaya huwag kang magtataka kapag dating sa buhay pag-ibig, kapag nandun ka na sa kalagitnaan or nandun na kayo sa stages na may relationship, may commitment, no? May commitment na kayo na tinatawag, nagbabago siya. And there's something beauty. No? Kaya sinasabi dito, magiging maganda tong eksena mo kung kailangan mong wakasan at kailangan mong sirain tong ginawang negative sa'yo. Oh my God. What is the magical fairy messages represent what? What is the magical fairy messages? Represent with the children. So some of you guys, no, may kinalaman din ng mga anak mo dito or there's something a part of your life purpose, no? Parte siya sa purpose mo tong mga anak mo and there's something that paid off. No, lahat ng mga mabibigat, lahat ng mga bigat or pasakit or pasani na bit-bit mo, kailangan mo na pakawalan. And admit your true feelings to yourself. So, kailangan mo maging totoo sa sarili mo. Iwasan mo magpanggap na meron kang ganito or okay ka lang. Kailangan maging totoo ka or maging transparent ka sa sarili mo. What is the Romance Angels represent what for a Mystic Love Oracle deck? One more card, please. And because there's something, a snake, si ahas. May ahas, may traidor, there's something intuition, tama ka ng hinala, may hinala ka na. And there's a trouble. So, okay, there's something trouble, guys. Na magta-travel ka dito, makikilala mo tong tao na to. What is Archangel Michael messages for you? Go forward fearlessly. Kailangan mo magpatuloy na walang kinakatakutan and decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon, bukas at magpakailanman. And there's a lean on God and angel support, no? Nandito ang ating Panginoon, sinusupport at ginagabayan ka. Kaya kumalma ka. What is additional messages with an angel spirit?
And because this is something amethyst, no, there's something psychic abilities. No, meron kang intuition, guys, eh. Meron ka ng hinala, may gut feeling ka, and there's something spiritual abilities, there's a truth reveal para malaman mo ang katotohanan. Na malalaman mo lahat ng mga bagay na nakatago. And there's something dragonfly, a transformation. No, malaking pagbabago to sa buhay mo na akala mo, oh, na hindi mababago. It's all about magic. No? Ginawa to sa isang iglap lang, magbabago na siya. What is the angel's answer represent what? Communicate clearly. So, kailangan mo makipag-communicate na maayos. See, I told you, there's a romance. Malaking factor sa energy na to ay about sa pag-ibig. And there's a peaceful resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaan solusyon. What is additional messages? Ibig sabihin, guys, ngayon mo matutuklasan na lahat na nangyayari sa'yo, yun pala yung punot dulo. Ganon. What is the energy represent what? What is additional messages? With an angel spirit, there's a friendship. See, may gumawa pala sa'yo ng hindi maganda is kaibigan mo. And there's an envy. See? May inggit siya. Kumbaga, there's an ego. Para magkaroon ka ng mga challenges sa buhay mo. Yung mga pagsubok na tuloy-tuloy. And there's a something meditation. Kailangan mo mag-meditate and do more research. Kailangan mo tuklasin to. No, unti-unti na raw hihilom, sabi ni Archangel Raphael to, pero kailangan mong malunasan at matuklasan. What is additional messages with an angel spirit? And there's a call with a soul gift and training. It's time to step up. So, kailangan mo nang tumayo, gumising, no? At maliwanagan. Ano yung nangyayari behind the scene? There's a waiting of the world. No? Napakabigat ng pasakit na pasanin na pinagdadaanan mo ngayon. Kailangan mo na i-let go at mag-set ng solid boundaries. And there's something crack open, no? Nagkaroon na ng lamat, huwag ka na muling magtiwala pa. Minsan ka nang sinira, no? Sisirain ka ulit sa pangalawang pagkakataon. What is the chakra messages? And there's a perseverance. Kailangan mo magtiyaga, no? Sa lahat ng nangyayari sa'yo, there's a perception. Baguhin mo na yung mindset mo, even your perspective. And there's a something isolation. You're feeling isolated, no? Hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. There's a something workaholic. Masyado ka nakafocus sa trabaho mo, napapabayaan mo na ang sarili mo. What is the Moonology represent what? And you're very close to achieve your goal. Napakalapit mo na para matupad yung mga pangarap mo. And there is something, have faith in your dreams. Na magtiwala ka sa mga pangarap mo. What is additional messages with an angel spirit?
With an angel spirit, give me an information po. Represent with a teaching. No? There's a teaching, represent with a learn. Marami kang bagay na matututunan dito. No, may mga nagturo na sa'yo, pero hindi ka nakinig. What is the energy? And there's a six chakra Archangel Metatron. There's a lot of surprises. Pasabog, bulabog. There's an action. You need to take an action for this. Not because of angel of love. No? Kumbaga, ang laki ng inggit sa'yo, no? Dahil lapitin ka or parang maamo sa'yo yung mga tao. Kaya, kumbaga, ano kay madali kang mahalin, no? Parang, ang bilis ng mga taong, kumbaga, umano sa'yo, umamo. And there's a door to the romance. Bukas ang pinto pagdating sa romance, oh, sa pag-ibig. 'Di ba? Kumbaga, ano kay, gustuhin ka eh. 'Di ba? What is the romance angels represent what? Ha, oh, 'di ba? Heart to heart to conversation. Kailangan mo ng, kumbaga, one-on-one conversation with that honest and truth, no? And there is something and make the effort. Kailangan mo magbigay ng effort dito pagdating sa love life. Ibig sabihin, kung gusto mo maputol yung gantong eksena, kailangan mong lunasan yan. What is the Jesus loving quote said? Seek ye first the King of God and His righteousness, all things shall be added to you. So see, ipapakita mo na sa iyo ng ating Panginoon lahat ng mga bagay na kailangan mong solusyonan. Lahat ng mga bagay na dapat mong malaman bago niya ibigay sa iyo yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. Kung doon pa lang sa isang bagay na yun, hindi mo kayang-kayang solusyonan yung mga bagay na yun, or hindi ka mo kayang makawala doon, bakit kanya bibigyan ng mas maganda pang eksena na hindi mo pala kayang gampanan, no? Or pangatawanan? Ganon. What is an angel's number? Represent what? Angel's number represent with us 0 to 20 with the act on your idea. Lagi mong gagawin yung kung ano may pumapasok sa isip mo, sa intuition mo. No? Listen to your intuitive feelings. And this is something you have the benefit of good fortune. And if you use your wise judgment, you can do anything in this place. You can reach new heights. You should act on your potential when you see this pattern, since what your plant will grow, you're about to experience a spectacular accent. So see, unti-unting magbabago, unti-unting gaganda, uunlad kung ano man yung mga bagay na nasimulan mo. Tandaan mo lahat ng mga binibigay sa'yo, kumbaga meron niyang ano eh, may benefits yan. No, alam niyang makakabuti sa'yo. Kumbaga, this is a timing or divine timing na para tanggapin mo, no, yung mga bagay na hinahain sa'yo, alamin mo, lunasan mo yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon nun para magkaroon ka ng panibagong eksena. No, there's something level up. No, step by step, hanggang sa ma-reach mo yung goal mo, hanggang sa mabigay sa'yo yung mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. What is the messages of life? Represent what?
What is the messages of life represent? Remain in the light. So, si manatili ka sa liwanag, huwag kang kumbaga papanig sa kadiliman, ha? Kasi may kakayanan ka. Huwag mong gamitin yan sa hindi magandang eksena. Today, I observe, I take time to think calmly and wisely. I go forward with complete confidence, knowing I will succeed. No matter what happened today, I will remain in the light. I will maintain my faith and my equilibrium. In this way, I nurture my soul. And become a stronger and steady representative of the light. So see, kumbaga, ikaw ay magsisilbing liwanag sa lahat ng tao sa paligid mo eh. Nasa iyo nakasalalay para makita nila ang kahulugan ng bawat tinahain mismo sa harapan nila. No, maniwala at magtiwala sa sarili, maniwala at magtiwala sa kakayanang ipinagkaloob sa iyo. So guys, this is a special gabay for the month of February 22 hanggang February 28 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updated ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye and babush.